Ay nako, tanghali na. Alas 10:23. Yung hinihintay na engineer wala pa. Para sa pagtapa namin ng kuryente. Dito lang naman kami tatap sa metro na to eh. Tanghali na, wala pa kaming nagawa na mag-repair kami ng spotlight sa taas. Doon sa billboard. Yun, tanghali na, wala pa kaming nagawa. Yan o, tanghali na, wala pang nagawa. Tanghali na. Nakipark muna kami dito sa Uni Oil. Yan o. Kasi doon di kami makapark eh. Meron silang delivery. Diyan lang naman kami gagawa dyan sa billboard na yan, Netflix. Yan. Hanggang ngayon wala pa yung engineer na hinihintay namin. Tanghali na. Ano ba, darating pa ba ang engineer? Ah, darating pa ba ang engineer?